Ang ganador ni PARENG SERHING, ang mga lahing niger ni Biyanan. Yan o, mga kabukid, dito galing ang lahi ng aking open air. Yan o. Kapatid ito ng aking ano, mga sawa doon. Ang pinapalahian ko, kapatid to. Talisayin lang yan. Ito ay dalusapin, puti ang paa. Kalahi ito ng aking ano doon. Kalahi yan ng aking ano doon. Uh, talisayin. Gwapo. Oh, gwapo. Mga lahing niger pa yan. Ang biyanan ko. Lalaki. Sulit panlaban, hindi lugi sa ano, pantayan. Ito ang kanyang pangmalakasan. <laughs> Yan ang pangmalakasan niya. Anong gwapo kayo. Gwapo din.